Magandang araw o magandang gabi sa inyong lahat, mga giliw kong taga-subaybay. Ang inyong lingkod, si Zhalir Jaila. Nangungumusta po? Ngayong araw na ito o ngayong gabing ito, bibigyan natin ng pansin ang mga requests ng napakarami nating taga-subaybay. Ito ay patungkol sa kung paano raw sila makakaiwas, makaiwas sa malas sa darating na year twenty twenty-five. Dahil dyan, yan ang ating papaksain sa episode natin ngayon. Narito ang ating title, Mga pang-display sa bahay na maghahatid ng malas sa year twenty twenty-five. Alisin na yan ngayon pa lang. Habang papalapit na ang year twenty twenty-five, importante na ngayon pa lang alam na natin ang gagawin nang sa ganon makaiwas kayo sa malas, makamit nyo naman ang swerte. Marami sa atin ang nakakaranas ng kamalasan sa buhay. Panahon na para maiba naman ang takbo ng kapalaran nyo sa susunod na taon o twenty twenty-five. Importante na ngayon pa lang, alam nyo na ang dapat na gawin para makaiwas sa malas sa darating na susunod na taon. Aalisin natin ang mga pang-display na hindi angkop para sa year twenty twenty-five dahil ang mga pang-display na yan kung magpapatuloy sa loob ng iyong bahay bago pa magpalit o Pumasok na ang taong twenty twenty-five ay pwede kang tamaan ng kamalasan sa buhay. Pwedeng maapektuhan ang kabuhayan, daloy ng pananalapi, at ganun din naman ang kalusugan. Isama na riyan ang relasyon mo sa pamilya o mahal sa buhay. Ano-ano ba ang mga pang-display na yan na dapat alisin sa loob ng bahay o sa loob ng inyong opisina? Tandaan, kung ano ang mga pang-display na ito na aalisin mo sa bahay o opisina, isa na rito ang tinatawag nating orasan o relos o wall clock na hindi na gumagana. Kung aabutan ng pagpapalit ng taon ng orasan na, na yan at nakadisplay pa rin sa bahay mo o sa lugar ng negosyo, malaking negatibo ang ihahatid niyan. Pwedeng huminto ang swerte mo, kaya itapon na ang relos o ipagawa na. Ganon rin naman ang mga relos sa kamay. Kung sadyang sira na, aba wag nang gamitin, itapon na lamang o ipagawa para mapakinabangan pa. Pero kung talagang sira na, itapon na lang yan. Kung hindi yan aalisin at inabutan na ng pagpapalit ng taon, asang ang swerte na nakalaan sa iyo ay maaantala o hindi na darating pa. Kaya alisin na yan. Kung mahilig ka naman sa cactus o halamang bonsai, mainam na ngayon palang alisin na sa loob ng bahay mo o opisina, sapagkat magdudulot rin yan ng pagkabansot ng swerte mo. Ibig sabihin, imbis na magpatuloy ang swerte, bigla na lamang itong hihinto. Asahang ang salapi mo ay hihina ang pasok at bababa ang pumapasok na pera sa pamilya. Bukod sa halamang cactus, ipinapayo rin na iwasan ang iba pang halamang na may tinik sapagkat makakasira naman ito sa relasyon ng mag-asawa o ng inyong mga anak. Pumunta naman tayo sa paintings o yung mga larawang nakadisplay sa inyong bahay o opisina. Importante na alam nyo kung ano ang dapat na alisin bago pa magpalit ang taon o pagpasok ng year twenty twenty-five. Yung mga larawan o painting ng isang lalaki o kaya babae na sobrang lungkot o umiiyak, hindi maganda yan. Kaya alisin na. Kasama na ang isang punong kahoy na walang dahon o kaya naman nagpapakita ng karahasan tulad ng krimen o biktima ng aksidente o kaya naman ay pagpatay sa isang hayop o pagpalaso.
Idagdag na rin dito ang larawang sasakyan na naaksidente. Kasama na rin ang malakas na alon ng dagat na tinatangay ang isang bangka o barko. Ang mga ganitong larawan ay nagpapahiwatig na pwedeng magdala ng trahedya sa inyong buhay, partikular sa pamilya. Kaya iwasan na yan, alisin habang papalapit na ang year twenty twenty-five. Ang mga painting sa nabanggit, hindi mainam na yan ay nakadisplay, lalo na't sasalubungin na ang bagong taon. Kaya ngayon pa lang, bago magkalimutan, tanggalin na yan. Mga muebles na sira at hindi na nakukumpuni. Yung iba naman, mga silyang wala ng paa. O maging ang kama na wala ng silbi dahil punit-punit na ang kutsyon nito o sira-sira na rin na yung pagkakaayos ng pinakakama, itapon na yan. Tandaan natin, ang mga yan ay alisin na ngayon pa lang bago pa magpalit ang taon o bago pa dumating ang twenty twenty-five. Kung aabutin yan ng pagpapalit ng taon, asahang magkakaroon kayo ng magulong buhay sa year twenty twenty-five. Apektado dyan ang kalusugan, pananalapi o maging sa relasyon. Ito pa, tandaan nyo rin ito, yung mga pinatuyong katawan ng hayop ay hindi dapat nakadisplay sa inyong living room o sa anumang bahagi ng bahay. Magdudulot ito ng karamdaman sa inyo sa susunod na taon. Ang mga kaliskis naman ng ahas, huwag niyong gawing agimat o pampaswerte sapagkat ito'y nagpapahiwatig lang na dadaling kanya sa kapahamakan. Ngayon pa lang, itapon na yan. Ang mga sinasabi ko sa inyo na ito ay subok na. Mahalaga na kung ayaw mong malasin ka sa year twenty twenty-five, alisin na ang mga pang-display na yan sa iyong bahay o lugar ng negosyo. Sana po kahit paano nakapagbigay ako sa inyo ng uh, kaunting kaalaman. Importante po yan na gawin natin bago pa dumating ang pagsalubong natin sa bagong taon. O bago po tayo uh, magpatuloy sa isa pa nating papaksain, uh, nais ko lamang po na tawagang pansin si Atanasia Centeno. Uh, siya po ay uh, nasa U S A. Umorder po siya sa atin ng isang libro. Uh, kaya lamang po, kumpleto naman po, nandun yung kanyang address, ay kailangan ko lamang po ng inyong uh, contact number, cellphone number man yan, o basta contact number nyo, sapagkat kayo po itatawagan nung uh, nung uh, kumpanya kung saan namin pinadala o particular na ang D H L. Kapag pinadala sa inyo, tatawagan po kayo. Kung wala po kayong contact number ay hindi po kayo uh, mapapadala namin. Baka mawala eh. Tinatawagan natin si Athanasia A. Centeno ng U S A. Ano po? Ah, doon sa mga nagtatanong patungkol sa Amuletum Tectum Talisman, kung meron na raw nito. Aba, opo, meron na nito, no? May mga napadala na rin po tayo, mga kliyente natin na nauna na nag-order nito at yung iba ay natanggap na. Yung iba naman na umorder na hindi pa natatanggap ay paumanhin lamang po sapagkat napakarami ninyo. Ito po ay kung sino yung unang nakapagpadala ng bayad, doon po namin sinisimula ng pagpapadala. Pababa po yan hanggang sa kayo naman po yung aming padalhan. Kaya hiningi ko ang inyong pag-unawa. Uh, ano ba yung Amuletum Tectum Talisman? Uh, at bakit ito pinagkakaguluhan o bakit uh, marami ang kumukuha nito? Sapagkat ito ay isang pangunahing uh, lucky charm at proteksyon ninyo sa darating na year twenty twenty-five. Madali lamang ang paggamit nito, no? Hindi dito kinakailangan ng orasyon o hindi rin naman kinakailangan dito ang mga dasal, no? Sapagkat ito'y dumaan na rin po sa proseso ng matagal na ritual upang magkaroon ng enerhiya o power ang imahe ng Amuletum Tectum Talisman. Ito lamang po ay ilalagay ninyo sa harapan ng inyong bahay o kaya naman sa loob ng inyong bahay na nakaharap sa pintuan. Ito po ay bilang pangharang ng negatibo upang uh, ang pumasok lamang ay ang positibo na magdadala ng swerte. Ano ba ang ibig sabihin ng amuletum? Ang amuletum ay nangangahulugan ng power. Power, no? Kalakasan o pampaswerte, lucky charm din, no? Power na nagsisilbing makaakit ng swerte. Kaya nga ito ay tinatawag na din lucky charm. Ano naman ang tinatawag na tectum? Ang tectum ay maihalintulad mo sa isang bubungan na nagsisilbing pananggalang sa init ng araw o sa malakas na unos o malakas na ulan upang maproteksyonan ang ating pamilya. Sa madaling salita, ang tectum ay bilang proteksyon ninyo upang huwag kayong tamaan ng kamalasan o mga mabibigat na pagsubok sa buhay. Haharangin ng tectum na ito ang anumang negatibo, partikular na yung mga taong pumapasok sa inyong bahay na may dalang negative energy, ay pagpasok pa lang nila, kung naroon ang, ang Amuletum Tectum Talisman, malulusaw na yon. Kaya sa pag-alis nila, hindi maiiwan ang anumang kamalasan na bitbit nila sa inyong tahanan o opisina. Mahalaga ito, ito ang tinatawag nating Lucky Charm para sa year twenty twenty-five.
Kataga pa lang o pangalan pa lang nito ay napakahiwaga na Amuletum Tectum Talisman. Ang pang-akit ng swerte at pananggalang sa anumang negatibo sa inyong buhay. No? Available po yan sa aming tanggapan. Makakakuha po kayo niyan sa aming tanggapan. Tumawag lamang kayo o kaya pasyalan nyo ako sa aking opisina. Ano po? Amuletum Tectum Talisman. Ah, yan po. Ano? Ngayon naman, silipin natin ang isang uh, paalala namin patungkol sa uh, Secretum Oculus Book. No? Napakagandang libro niyan. Marami pang nagpapasalamat na nakakuha niyan. Makikita niyo naman yung mga larawan na kung saan nakakuha yung iba, na talaga naman tuwan-tuwa sila. Ano po? Pakikita namin yan. At uh, kung ano ba ang mababasa ninyo sa Secretum Oculus Book. Aklat na nagtataglay ng lihim na karunungan upang gumaling sa karamdaman, swertehin sa buhay, ilayo sa aksidente o iba pang kapahamakan at sa masasamang tao. Nasa aklat po na ito ang mga kaalaman at mga orasyong Latin na siyang magdadala sa iyo maging swerte, mailayo sa kapahamakan, lumakas ang katawan ng mailayo sa karamdaman, at higit sa lahat, ilayo ka sa kapahamakan at sa mga taong masasama. Nasa aklat na Secretum Oculus ang mga lihim na kataga. Ang Secretum Oculus Book ay nagkakahalaga po ng one thousand eight hundred pesos. Ang five hundred pesos po na naroon ay ilalagay natin sa isang cash box o magiging pondo natin ito na pantulong sa mga nangangailangan, partikular na sa bahay ampunan o sa home for the aged, o kung sakaling merong mabibiktima ng mga kalamidad, pwede rin natin itong maitulong. So ano pang hinihintay nyo? Kaya kumuha na kayo ng Secretum Oculus Book at pwedeng pwede nyo rin ito ipangregalo, partikular sa darating na Pasko o iba pang okasyon. Ayan po. Sana po kahit paano nakapagbigay kami ng uh, kaunting kaalaman sa inyo. Noong nakaraang araw po, nung nakaraang Saturday, nariyan po tayo sa Novaliches, sa partikular na sa Zabarte. May isang tahanan tayong pinunsoy dyan, no, na talaga namang ang tahanan nila, pagbungad ko pa lang makikita ko na, na dumadagan sa kanilang kalusugan. Kaya nga, ang daing sa atin nung nakatira doon, lagi na lamang silang may sakit. Kaya yun, nilagyan natin ng pangontra yung tahanan na yun para mawala na yung daloy ng karamdaman sa loob ng lugar. Sabi nga ni Missus, no ating kausap, lahat naman ng laboratory na na-check sa kanya, wala naman siya sakit. No? Kaya sabi natin, uh, i-balance na lang natin yung energy doon para naman mawala kung ano man yung kanyang nararamdaman. No? Kayo man po, kung uh, nakakaranas na kayo ng hindi magaganda sa inyong tahanan, O, yan, no? Kung minamalas, nagkakasakit madalas, abay, pasuri na lamang po yan at ating pupunsuyin. Pwede nyo naman akong kontakin o tawagan sa aking numero zero nine one seven, nine four zero, one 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 one. Yan din ang aking numero sa aking Viber. O kaya naman na magmensahe kayo sa aking messenger, ang aking Facebook account, Zhalir Jaila. Okay, follow nyo ako sa aking Facebook page, Jaila Zhalir. Yan po. Ah, ihahabol ko lang, yung pa palang uh, amuleto uh, bracelet na pampersonal na gamit para pampaswerte at protection nyo sa twenty twenty-five ay second week po ng uh, November, magkakaroon na po yan. Ano po? Ah, yan po, maraming salamat sa inyong panonood. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadaling ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click nyo lang yan. Thank you!